Ito yung sasakyan kanina na daanan namin guys. Yan. Grabe yung sasakyan. Ah, hello guys. Good morning. So ngayon guys, bibiyahe na naman tayo guys. Tara. Sarap i full throttle. Pero di na lang natin kailangan mag full throttle guys kasi parang busy yung daan. Para iwas damay ng ibang motorsiklo. Kaya behave tayo sa daanan natin guys.
Pwede na!
Today is Monday po guys. So balik trabaho na naman yung iba na galing nagpahinga sa weekend. So back to reality naman tayo guys. Kumusta ang Monday nyo? Maganda ba? Ganado ba kayo bumalik sa trabaho nyo? <laughs> Yung iba kasi parang nakukulangan sa weekend. Parang kulang lang yung two days. Isa na ako doon. <laughs> Ang ganda sana yung weekend naging apat o tatlong araw.
Sira ulo.
<laughs> Kaso dalawa lang. Kaya no choice naman tayo. Kaya balik naman tayo sa trabaho natin guys. So, kahit pagod tayo sa trabaho, kaya pero inaano lang natin guys. Ni-enjoy lang natin yung pagtatrabaho natin. Smile lang, kudos lang sa buhay. Ito yung lagi yung dinadaanan guys. Ito yung shortcut road na sobrang napakapangit yung daan. Ano naman siya, uh, sementado naman. Kaso lang parang matagal na tong semento na to. Kaya nagkaroon siya ng mga lubak-lubak. No, okay na din to kumpara sa maputik na daan. Goods na din to. Ingat po kayo guys sa pagmamaniho ng mga sasakyan niyo dyan, ng mga motor nyo. Dandahan lang po kayo.
No, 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 no. <laughs>
Kunti na naman gasolina natin guys, oh. One bar na lang din.
Eh, parinig ka ng parinig eh.
Shoutout kay Melvin Jan Cabel. Pre, shoutout sa'yo pre. Grabe ang init ng panahon. Yung, yung kalsada natin guys dito, sobrang luwag. Ang laki. Five lanes. Gagawin pa nila to ng six lanes kaso hindi pa natapos. Kaya ayun, five lane pa muna. Oh, kawawa si kuya oh. Inalalayan yung motor niya. Iwan ko lang baka naubusan niya yung gasolina. Siyempre, nagmamadali din kasi tayo guys, kaya hindi natin matulungan ngayon si kuya. Next time na lang pag may nadaanan tayo na papunta din doon sa tinatrabaho natin.
Bola lang yan.
Oops, school zone. Medyo speed muna tayo. Wala kasi tayo ngayong gloves guys, kaya oh, kita niyo naman yung kamay ko walang gloves. Kasi yung gloves natin naanuhan ng kondensada.
Tanga talaga.
Hindi pa, hindi pa nalaban guys, kaya ngayon ano muna tayo, wala muna tayo ng gloves habang nagbabiyahe.
Kaninang umaga guys, yung papunta kami sa bahay ng partner ko, may dananan kami, kami na sasakyan na nadisgrasya. Ito guys, pakita ko sa inyo. Kaya kayo guys, dandahan kayo sa pagmaniho yung mga sasakyan nyo. Ito yung sasakyan kanina na nadaanan namin guys. Yan, grabe yung sasakyan. Sirang-sira talaga yung sasakyan guys, oh. Kita nyo naman. Galing pa siya doon ng yan, galing siya dyan na kalsada kaninang madaling araw. Ngayon, dumiretso siya dito guys sa harapan ng eskina. Buti na lang walang motor na nadamay. Sabi ng nakatanungan ko kanina, ah, babae daw yung namumanihan nito, tapos buti na lang daw babuhay pa yung driver nito. Iwan ko lang kung baka nakatulog yung driver nito or nakainom, di natin masabi ng maayos guys kasi wala din naman tayo sa akto, hindi naman natin alam ng ano talaga nangyari nito, ano tayong dahilan kaya bakit bakit na disgrasya to. Kaya kayo guys, dandahan lang talaga kayo sa pagmamaneho nyo. Uh, isipin nyo na may pamilya kayo naghihintay sa bahay nyo, tapos wala din kayong mga damay na ibang mga motorista. Grabe sasakyan, no? Yung passenger seat yung nagrabihan. Grabe, wasak na wasak yung harapan ng sasakyan. Tara guys, baka maano pa tayo sa trabaho natin. Mahuli pa tayo. Kaya kayo guys, kung inaantok kayo sa pagmaneho, mas mabuti na lang na wag na lang kayong magmaneho guys. O di kaya kung lasing kayo, wag niyo lang pilitin na magmaneho guys kasi wala, para walang problema na darating sa buhay nyo. Isipin nyo naman guys na may pamilya kayo naghintay sa bahay nyo, para wala din kayo madamay na ibang mga motorista or mga ibang sasakyan na may mga pamilya din. Kung mas mabuti guys, uh, dyan na lang kayo sa sasakyan ninyo, matulog, magpaumaga, or kung naka-motor kayo, uh, hanap na lang kayo ng mga waiting shed or mga lodging house. Doon na lang kayo matulog. Uh, magpaalam na lang kayo sa mga partner nyo, sa asawa nyo, na di mo na kayo makakauwi kasi ano, kainom kayo. Sana naman maintindihan naman yung mga partner nyo na di kayo makauwi.
O saan yan sila? Makauwi yung partner nila na madidisgrasya o ligtas yung partner nila na pero hindi nakauwi? Para sa akin, mas piliin ko pa din yung hindi makauwi basta't ligtas ako makauwi pag sa, sa umagahan guys. Kaya huwag niyo po yung kalimutan na yung sinabi ko sa inyo guys. Dapat ingat, doble ingat pa talaga. Hindi natin kontrolado yung panahon. Uy, sarado pala yung kinakainan natin guys. Bilis-bilis.